Sa pagitan ng Dolores, Quezon at Majayjay, Laguna, matayog na nakatindig ang Mount Banahaw, isang bundok na tinaguriang banal ng mga deboto, ngunit kinatatakutan ng marami dahil sa mga kwento ng kababalaghan. May mga naniniwalang ang bundok ay tahanan ng mga espiritu, ermitanyo, at mga kaluluwang hindi matahimik. Ngunit para sa iba, ito ay simpleng bundok lamang hanggang maranasan nila mismo ang misteryo nito. Taong 2019, apat na kabataang mountaineer ang nagpasiyang umakyat. Mara, ang leader ng grupo at isang adventurous vlogger. Liam, ang tahimik ngunit mapagmasid na litratographer. Trixie, ang masayahing kaibigan na laging nagbibiro. At Daryl, ang pinakamatapang sa grupo, o iyon ang akala niya. Ang layunin nila ay gumawa ng documentary tungkol sa banal na kababalaghan ng Banahaw. Habang inaayos nila ang mga gamit sa paanan ng bundok, lumapit sa kanila ang isang matandang babae na may daladalang basket ng mga halamang gamot. "Mga anak," wika nito, "huwag kayong basta-basta aakyat kapag papalubog na ang araw. Ang mga nilalang ng bundok ay naglalakad kapag ang hangin ay humahaplos ng malamig." Ngumiti lang si Mara. "Salamat, Inang, saglit lang po kami, promise. Magre-record lang kami ng konti." Ngunit napansin ni Liam na habang umaalis sila, nakatitig pa rin ang matanda. Tila sinusundan ng tingin ang bawat hakbang nila paakyat. Habang umaakyat, ramdam nila ang kakaibang tahimik ng paligid. Walang ibon, walang huni ng insekto, tanging hampas ng hangin sa mga dahon. "Ang weird," bulong ni Daryl. "Parang kanina may araw pa, pero biglang lumamig." Nang tingnan nila ang relo, 3:00 pa lang ng hapon. Ngunit ang liwanag sa paligid ay parang 5:00 na. Pagkaraan ng ilang minuto, may nakita silang lumang krus na bato sa gilid ng daan. Nilapitan ito ni Trixie at binasa ang nakaukit. "Para sa mga kaluluwang hindi nakababa." Napatawa si Daryl. "Siguro marker lang yan para sa mga hikers." Ngunit si Liam, habang kinukunan ng larawan, ay napansin ang anino ng isang tao sa likod ng krus. Hindi niya kasama. Paglingon niya, wala namang tao. Ngunit nang silipin niya sa camera screen, ang anino ay nandun pa rin, nakatayo, nakatingin sa kanila. Tahimik silang naglakad paakyat hanggang marinig nila si Mara. "Guys, narinig niyo yon?" Sa pagitan ng hangin, may mahinang bulong. "Umalis na kayo," habang may liwanag pa. Nagkatinginan sila at sa unang pagkakataon, naramdaman nilang hindi sila nag-iisa sa bundok. Bandang 6:00 ng gabi, nakarating sina Mara, Liam, Trixie at Daryl sa isang maliit na patag sa gitna ng kagubatan.
Dito nila napiling magkampo, tahimik ang paligid, sobrang tahimik, na kahit ang paglagitik ng apoy sa kanilang bonfire ay tila nangingibabaw sa lahat ng tunog. Habang kumakain sila, sinimulang buksan ni Mara ang kamera. "Alright guys, nandito kami ngayon sa Mount Banahaw, AKA The Holy Mountain. At ngayong gabi, susubukan nating tuklasin kung totoo nga bang may mga kababalaghan dito." Ngumiti si Trixie sa kamera. "Baka naman mga kwento-kwento lang yan, pero kung may multo, sana gwapo." Nagtawanan silang lahat, pero si Liam, na nakaupo sa gilid, ay napatingin sa kagubatan. "Guys," sabi niya, "napapansin niyo bang parang may nagmamasid?" Tumingin din si Daryl sa paligid. "Baka mga wild animal lang yan." Ngunit nang itutok ni Mara ang kamera sa direksyong iyon, biglang nag-glitch ang screen. May sandaling lumitaw ang imahe ng isang babaeng nakaputi, nakatayo sa malayo, nakatalikod. Pagkatapos, nag-blackout ang kamera. Tahimik. Tanging hampas ng malamig na hangin ang naririnig. "Battery full pa ato ah," sabi ni Mara. "Bakit biglang namatay?" "Baka drained sa lamig?" sagot ni Trixie, pilit na nagbibiro pero halatang kinakabahan. Lumipas ang ilang oras, nagsimula silang magpahinga. Ngunit habang natutulog si Daryl, naramdaman niyang parang may dumadaan sa paligid ng tent. Dinig niya ang marahang yapak. Mabagal, mabigat, at paikot-ikot. "Liam?" bulong niya. Walang sumagot. Pagsilip niya sa labas, may nakita siyang anino ng isang tao sa likod ng apoy, mahaba ang buhok at nakayuko. Tinawag niya si Mara, "May tao sa labas." Agad silang lumabas, ngunit wala silang nadatnan. Maliban sa isang bakal na rosaryong kalawangin, nakasabit sa isang sanga. Kinuha ito ni Liam. Baka naiwan ng mga pilgrims? Ngunit biglang tumunog ang mga kampanilyang parang mula sa malayo. Ang tunog ay pabigat ng pabigat, parang papalapit. "Walang simbahan dito, di ba?" tanong ni Trixie. Walang sumagot. Sabay-sabay silang napalingon sa gubat at doon nila nakita ang mga ilaw na parang kandila, isa-isa, papalapit sa kanila. Habang papalapit ang mga ilaw, unti-unti nilang naririnig ang mga dasal na pabulong at sa likod ng mga kandila ay mga aninong walang mukha. Unti-unting lumalapit ang mga ilaw na parang kandila mula sa madilim na kagubatan. Nakatayo si Mara, Liam, Trixie at Daryl sa tabi ng kanilang bonfire, halos hindi makagalaw sa takot. Ang hangin ay malamig na parang galing sa ilalim ng lupa at bawat bulong ng dasal ay dumadaan sa kanilang pandinig na tila may humihingi ng tulong. "Mga pilgrim lang siguro yan." Mahina ang boses ni Mara, pilit na inaalo ang sarili. Ngunit habang lumalapit ang mga ilaw, napansin nilang walang mga kamay na may hawak ng kandila. Ang mga apoy ay lumulutang sa ere, mabagal na umuusad, paikot sa kanilang kampo.
"Hindi niya normal," bulong ni Liam. Inilawan niya gamit ang flashlight, ngunit sa halip na liwanag, ang tumambad ay mga aninong walang mukha, nakasuot ng mahahabang puting balabal. Ang ilan ay tila naglalakad, ang iba naman ay parang dumudulas sa lupa. "Umalis kayo, hindi kayo kabilang dito." Iyon ang mga salitang narinig nila sa pagitan ng mga bulong. Ang mga anino ay nagsimulang lumapit, at ang apoy ng bonfire ay biglang namatay, parang may humigop sa hangin sa paligid. "Takbo," sigaw ni Daryl. Agad silang kumaripas paakyat sa trail, dala ang flashlight at ang kamera ni Mara. Ngunit habang tumatakbo sila, napansin ni Liam na pare-pareho ang direksyon ng mga ilaw, laging sumusunod sa kanila, parang ginagabayan palabas o hinahabol. Sa sobrang bilis ng takbuhan, natapilok si Trixie. "Aray! Sandali lang!" Bumalik si Mara para tulungan siya, pero nang tumingin siya sa daan, may nakita siyang matandang babae, yung nakita nila sa paanan ng bundok, nakatayo sa gitna ng landas, nakangiti. "Sinabi ko na sa inyo, huwag kayong aakyat kapag lumamig ang hangin. Ngayon, kailangan niyong makinig." Itinuro ng matanda ang isang makipot na daan sa kanan. "Doon kayo dumaan, huwag kayong laliko kahit marinig niyo ang tawag." Agad silang tumakbo papunta ron. Ngunit habang papalayo, narinig nila si Daryl na sumigaw. "Si Liam, nawala si Liam." Paglingon nila, wala na si Liam sa likod. Ang tanging naiwan ay ang kanyang flashlight, nakasindi pa rin. At sa liwanag nito, may paa na nakatayo sa dilim, hindi nila kilala kung kanino. "Mara! Si Liam!" Sigaw ni Daryl habang humihingal, hawak pa rin ang flashlight ni Liam. Ngunit kahit anong sigaw nila, walang sumasagot. Tanging alingawngaw ng sarili nilang boses ang bumabalik. Tahimik silang nagtinginan. Ang paligid ay unti-unting lumalamig, at tila mas dumidilim pa ang gubat. Wala nang tunog ng kuliglig o hangin, para bang huminto ang mundo. "Babalikan natin siya," sabi ni Mara, nanginginig ang tinig pero matatag. "Hindi natin siya pwedeng iwan." Sumang-ayon si Daryl at sinundan naman sila ni Trixie, kahit halata ang takot sa mukha. Habang naglalakad sila pabalik, napansin nila na iba na ang itsura ng daan. Ang mga punong dinaanan nila kanina ay tila nagbago ng posisyon. Parang niloloko sila ng bundok. "Hindi ito yung daan kanina," bulong ni Trixie. "Para bang umiikot tayo sa iisang lugar." Biglang umihip ang malamig na hangin at sa loob ng ilang segundo may boses silang narinig. Pamilyar pero may halong kakaibang tunog.
"Mara, tulungan mo ako." Si Liam. Pero ang boses ay galing sa malalim na bahagi ng gubat, kung saan may bahagyang liwanag mula sa isang maliit na kuweba. Dahan-dahan silang lumapit. Habang papasok sila, naamoy nila ang amoy ng kandila at insenso, parang may nag-aalay ng dasal sa loob. Pagdating nila sa bungad ng kuweba, nakita nila ang mga sulat sa pader, mga dasal, pangalan at kakaibang simbolo na tila pinaghalo ng Latin at lumang Tagalog. Sa gitna ng kuweba, may lumang altar, at sa tabi nito, nakaupo si Liam, nakatalikod. "Mara," mahina niyang sabi, hindi lumilingon. "Ang dami nilang tinig, sinasabi nilang hindi pa sila makaalis." Lumapit si Mara, nanginginig ang kamay. "Liam, umalis na tayo dito. Hindi ka dapat nakikinig sa kanila." Pero bago pa siya makalapit, biglang umikot si Liam. At sa sandaling iyon, nakita nila ang mga mata niyang puro itim, parang walang puti, at sa paligid niya, nagsimulang umusok ang lupa. "Hindi niyo sila pinakinggan." Ang boses ni Liam ay parang pinaghalo ng dalawa o tatlong tao. "Sila ang mga tagapagbantay ng Banahaw. At galit sila." Nagsimulang manginig ang kuweba. Bumagsak ang ilang bato mula sa kisame, at sa dulo ng kuweba, may mga aninong unti-unting lumilitaw, mga anyong tao na walang mukha, nagsasabay-sabay ng pagdasal sa wikang hindi nila maintindihan. "Daryl, tumakbo tayo!" Sigaw ni Trixie habang hinila si Mara palayo kay Liam. Pero tila hindi gumagalaw si Mara, nakatitig lamang sa mga aninong lumalapit sa kanila. Ang mga ito'y parang usok na nagiging tao, umiikot kay Liam na nakatayo sa gitna. Tila may hinihigop na enerhiya mula sa paligid. "Wala kayong karapatang pumasok sa kanilang dambana." Isang tinig na malalim at malamig ang umalingawngaw sa kuweba. Napatingin sila sa direksyon ng altar at doon nila nakita ang isang matandang babae, nakatakip ang mukha ng belo. Hawak ang isang lumang rosaryo na gawa sa bato. "Pakialamero kayo," sabi nito sa mahinahong boses. "Ito ang lugar ng mga kaluluwang hindi natapos ang kanilang panata. Ang Banahaw ay hindi bundok ng mga patay. Ito ay daan ng mga nawawalang kaluluwa." Lumapit siya kay Liam at sa bawat hakbang, tila umiilaw ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Tinapat niya ang rosaryo sa noo ni Liam at biglang napahiyaw ito ng malakas. Isang sigaw na hindi pangkaraniwan, parang maraming boses ang sabay-sabay na lumabas sa bibig niya. "Umalis kayo bago kayo tuluyang kunin ng bundok!" Sigaw ng matanda, at sa isang iglap, nagliwanag ang paligid. Isang puting liwanag na tila tumulak sa kanila palabas ng kuweba.
Pagmulat ni Mara, nasa labas na sila ng gubat. Umaga na. Ang mga ibon ay muling naririnig at si Liam ay nakahiga sa damuhan, mahina pero buhay. "Anong nangyari?" tanong ni Daryl, nanginginig pa rin. Walang sumagot. Ngunit sa malayo, sa direksyon ng bundok, nakita nila ang usok na tila hugis babae, nakatingin sa kanila at dahan-dahang naglaho sa liwanag ng araw. Tahimik silang bumaba ng bundok. Ngunit habang naglalakad, napansin ni Mara ang isang bagay sa bulsa ni Liam. Ang bato mula sa rosaryo ng matanda. Nakadikit ito sa balat niya at kahit sinubukang tanggalin, parang nakasama na ito sa laman. Makalipas ang ilang araw mula nang makababa sila ng bundok, akala nina Mara, Trixie at Daryl ay tapos na ang kababalaghan. Ngunit kay Liam, nagsisimula pa lang. Gabi-gabi, napapaginipan niya ang matandang babae. Nakatayo ito sa tuktok ng banahaw, hawak ang rosaryong bato na gaya ng nasa dibdib niya. Sa panaginip, palagi nitong sinasabi, "Hindi pa tapos anak, may kailangang ibalik." Sa una, inisip ni Liam na dala lang ito ng trauma. Pero habang lumilipas ang mga araw, lumalalim ang mga sugat sa dibdib niya, kahit hindi naman siya nasasaktan. Parang may maliit na bato na unti-unting lumulubog sa balat niya. Isang gabi, habang nagiinuman silang apat para kalimutan ang nangyari, biglang nagdilim ang paligid ng bahay ni Mara. Nawala ang kuryente at kasabay nito umalingawngaw ang boses ng matanda sa hangin. "Bakit mo dinala ang banal sa lupaing marumi?" Nangilabot silang lahat. Lumapit si Trixie sa kandila at sinindihan ito, ngunit sa ilaw ng apoy, nakita nila ang mga basang yapak ng paa na galing sa pintuan, papasok sa loob ng bahay. Walang ulan, walang tubig, pero may mga yapak na umaakyat hanggang sa kwarto ni Liam. "Liam, anong ginagawa mo?" tanong ni Mara. Ngunit nang silipin nila si Liam, nakaupo ito sa sahig, nakatitig sa dingding. Ang mga mata niya ay puro puti at nakaukit sa dibdib niya ang mga salitang, "Ibalik mo sa bundok." Dahan-dahan siyang tumingin sa kanila. "Hindi niya ako binabalik," sambit ni Liam sa tinig na hindi na kanya, isang boses na parang sabay-sabay na lalaki't babae. Napaatras sila, nanginginig. Si Daryl ay agad na kinuha ang rosaryo mula sa dibdib ni Liam, ngunit nang mahawakan niya ito, napaso siya at ang kanyang palad ay nagmarka ng hugis krus. "Hindi mo basta maalis yan," sabi ni Trixie, halos maiyak. "Parang gusto ng bundok na kunin si Liam." Sa labas ng bahay, umihip ang malamig na hangin. At sa anino ng buwan, nakita nilang may hugis babae na nakatayo sa labas, tila naghihintay na muling bumalik si Liam sa Banahaw. Makalipas ang 2 araw mula nang mangyari ang kababalaghan sa bahay ni Mara, nagpasya silang tatlo, Mara, Daryl at Trixie, na ibalik si Liam sa Banahaw. Wala silang ibang magawa.
Lumalala ang kalagayan ni Liam, hindi na siya kumakain, hindi natutulog, at sa bawat gabi, umiilaw ang bato sa kanyang dibdib na tila sinasagot ang mga bulong mula sa hangin. "Hindi na siya si Liam," bulong ni Daryl habang nagmamaneho paakyat ng bundok. Tahimik lang si Mara. Sa likod ng sasakyan, nakaupo si Liam, nakayuko, paulit-ulit na sinasabi, "Malapit na tayo, naghihintay na sila." Pagdating nila sa paanan ng bundok, tila nawala ang signal sa mga cellphone at ang hangin ay biglang bumigat, malamig at mabaho, amoy nasusunog na damo at luma ng insenso. Nang sila'y maglakad paakyat, napansin nilang may mga lumang kandilang nakasindi sa gilid ng daan, bagamat wala namang ibang tao roon. "Teka, sino nagsindi nito?" tanong ni Trixie. Ngunit bago pa man makasagot si Mara, biglang huminto si Liam at tumuro sa unahan. Doon, doon nagsimula ang lahat. Sa tuktok, nakita nila ang lumang altar na bato, nababalutan ng lumot at damo. Sa paligid, may mga lumang gamit na parang sa ritual, bote, abo, at mga punit na rosaryo. Itinaas ni Liam ang kanyang kamay at sa hindi inaasahan, ang bato sa kanyang dibdib ay umilaw ng sobrang liwanag. Nanginginig ang lupa at narinig nila ang mga tinig ng libu-libong kaluluwa na tila nagsisigawan, "Ibalik mo, ibalik mo ang sagrado." Mabilis na inilagay ni Daryl ang bato sa altar, ngunit bago pa man ito tuluyang maibalik, lumitaw ang matandang babae. Ang parehong nakita nila sa kuweba noon. "Ngayon mo lang ibinalik, anak," bulong nito, ngunit may kapalit. Ngumiti ito sa kanila at sa isang iglap, hinawakan niya si Liam sa ulo. Umilaw ang buong altar at biglang sumigaw si Liam sa sakit. Paglipas ng ilang segundo, tumigil ang lindol, tumahimik ang paligid, at nang dumilat sila, wala na si Liam. Tanging ang bato na lang ang natira sa altar at sa ilalim nito, nakaukit ang mga salitang, "Ang kaluluwa ay bumalik sa bundok." Tahimik silang tatlo. Ngunit habang bumababa ng bundok, narinig nila ang tinig ni Liam, mahina pero malinaw. "Hindi pa tapos. May isang naiwan." Pagkalipas ng isang linggo mula nang maibalik nila ang bato sa altar, unti-unting bumalik sa normal ang buhay ni Mara, Daryl at Trixie. Wala nang kakaibang pangyayari, walang boses, walang multo, pero may kakaiba kay Mara. Tuwing gabi, napapanaginipan pa rin niya si Liam. Nakikita niya itong nakatayo sa tuktok ng bundok, ngumiti at sabay sabing, "Salamat, pero hindi ka dapat bumaba." Sa una, inakala niyang bunga lang iyon ng pagod at trauma.
Ngunit isang umaga, nang siya'y maliligo, napansin niyang may marka sa kanyang dibdib, hugis bato, at kumikislap ng bahagya kapag madilim. Sinubukan niyang takpan, pero habang tumatagal, lalo itong luminaw. Nang sabihin niya ito kina Daryl at Trixie, agad silang nagtaka. "Hindi pwedeng mangyari yan," sabi ni Daryl. "Naibalik na natin yung bato. Si Liam ang pinili ng bundok, hindi ikaw." Ngunit bago pa siya makasagot, biglang umihip ang malakas na hangin, kahit sarado ang mga bintana. Nangilabot sila nang marinig ang pamilyar na boses ng matanda. "Ang bundok ay hindi nagpapatawad. May kasunod pa." Kinabukasan, pumunta sila sa simbahan sa Dolores upang humingi ng tulong. Isang matandang pari ang kumausap sa kanila. Habang tinitingnan si Mara, napakunot ang noo ng pari. "Hindi ito simpleng marka," sabi niya. "Ito ay tatak ng pagtawag. Kapag hindi mo tinugon, kukunin ka ng banahaw mismo." "Tawag? Para saan?" tanong ni Mara, nanginginig. Ngumiti ng mapait ang pari. "Para palitan ang nawala, ang bundok ay laging may tagapagbantay." Napahawak si Mara sa dibdib niya. Hindi siya makapaniwala. Ang gusto lang nila noon ay mag-hiking, hindi makisangkot sa sumpa ng bundok. Paglabas nila ng simbahan, nakita ni Daryl na may mga uwak na umiikot sa paligid ng sasakyan. At sa windshield, may nakasulat gamit ang putik. "Bumalik ka, Mara." Luminga siya sa paligid, pero walang tao. Tanging hangin lang na amoy insenso ang dumaan. Kinabukasan, nagising si Trixie sa tawag ni Daryl. "Hindi ko na makontak si Mara, nawala siya kagabi." Madaling araw, habang nagbubukang liwayway sa Dolores, Quezon, nagmaneho si Daryl pabalik ng Mount Banahaw. Nakatanggap siya ng text mula sa hindi kilalang numero. Isang mensaheng nagsasabing, "Huwag mo siyang pigilan, sa bundok siya kabilang." Kasabay nito, may litrato ng si Mara, nakatayo sa paanan ng Banahaw, nakasuot ng puting damit, at nakatingin diretso sa kamera na parang walang kaluluwa ang mga mata. Agad niyang tinawagan si Trixie. "Babalik ako sa bundok. Kung hindi ako makabalik bago magtakip silim, huwag mo akong sundan." Habang paakyat siya, ramdam niyang parehong daan yon. Pero tila mas madilim at mas tahimik kaysa dati. Walang ibon, walang hangin. Tanging langit-ngit ng mga dahon at mga yabag niya sa lupa ang maririnig. Pagdating niya sa tuktok, muli niyang nakita ang lumang altar. Doon, nakatayo si Mara, tila wala sa sarili, habang nakatingin sa bato sa altar na ngayon ay muling umiilaw. "Mara!" sigaw ni Daryl habang nilapitan siya.
Ngunit hindi ito lumingon. Sa halip, narinig niya itong bulong, "Kailangan kong manatili. Ako na ang bagong bantay." "Hindi mo kailangang gawin to." Hinawakan niya ang kamay ni Mara. Ngunit sa mismong sandaling iyon, lumakas ang hangin at tumindig ang mga aninong mula sa paligid ng altar. Mga hugis tao, nangingitim, na tila binubuo ng usok at galit. Isa sa mga anino ang nagsalita, "Ang bundok ay hindi nagpapalaya sa kinuha na niya." Niyakap ni Daryl si Mara, pilit siyang hinihila pababa. Ngunit habang ginagawa niya ito, tumagos sa kanya ang malamig na hangin at naramdaman niyang parang may mga kamay na humihila pabalik kay Mara. "Daryl, tama na," mahinang sabi ni Mara. "Kung aalis ka ngayon, ligtas ka pa. Pero kung manatili ka, pareho tayong kukunin." Tumulo ang luha ni Daryl habang unti-unting humihina ang liwanag sa paligid. "Ibalik mo na lang sa akin si Liam," mahina niyang sabi. Ngumiti si Mara, ngunit hindi ngiti ng tao. Sa sandaling iyon, nagliwanag ang buong bundok at sa isang malakas na ihip ng hangin, nawala si Mara. Nang dumilat si Daryl, mag-isa na lang siya sa altar. Tahimik ang paligid, ngunit sa tabi ng bato, may bago nang nakaukit. Si Mara, tagapangalaga ng Banahaw. Makalipas ang 3 taon, bumalik si Daryl sa Dolores, Quezon. Matagal niyang pinigilan ang sarili, ngunit gabi-gabi, pare-parehong panaginip ang bumabalik sa kanya. Si Mara, nakatayo sa tuktok ng bundok, nakatingin sa kanya, at palaging sinasabi, "Hindi pa tapos, Daryl, bumalik ka." Hindi na siya mapakali, kaya't isang hapon, muling naglakbay siya patungo sa paang bahagi ng Mount Banahaw. Ngayon, mas madamo na, mas tahimik. Pero ramdam niya agad ang parehong lamig ng hangin na parang may nakamasid. Habang paakyat siya, napansin niyang wala na ang mga kandila at lumang altar na dati nilang nadaanan. Lahat ay natabunan na ng lupa, ngunit sa di kalayuan, nakita niya ang isang maliit na kubo, gawa sa kahoy at bato. May usok mula sa loob, senyales na may nakatira. "May tao po ba?" sigaw ni Daryl. Ngunit walang sumagot. Paglapit niya, napansin niyang may mga dasal na nakasulat sa dingding, mga panalangin para sa kaluluwa, at sa gitna ng lahat, nakasulat ang pangalang Mara. Pumasok siya. Sa loob, may lumang rosaryo sa mesa at isang journal. Binuklat niya ito. Sulat kamay ni Mara. "Kung sino man ang makakabasa nito, ako na ang bagong bantay ng Banahaw. Hindi ako pinilit, pinili ako. Ang bundok ay hindi sumpa, ito ay pinto. Dito dumadaan ang mga kaluluwang hindi natatapos ang panata." Lumakas ang hangin, at sa labas ng kubo, narinig niya ang mga yabag ng paa. Paglingon niya, may babaeng nakaputing lumalakad sa direksyon niya. Ngunit nang mas malinaw na niya itong makita, hindi ito multo, si Mara.
Ngumiti ito, kalmado at payapa. "Daryl," sabi niya, "salamat at bumalik ka. Pero hindi mo na ako kailangang iligtas. Pwede kang bumaba. Pwede pa nating ayusin to," sigaw ni Daryl. Umiling si Mara. "Hindi ko na kayang bumalik. Ako na ngayon ang tagapangalaga. At may darating pang iba." Habang nagsasalita siya, ang paligid ay unti-unting nagiging maputi at maliwanag at ang hangin ay puno ng mga bulong. Mga tinig na dati niyang naririnig sa altar. "Umalis ka na, Daryl. Kapag dumilim, hindi mo na ako makikita. Pero ako ang magbabantay sa'yo." Lumakad si Mara papunta sa kakahuyan. Sa bawat hakbang, naglalaho ang katawan niya hanggang sa mawala sa hangin. Naiwan si Daryl, tahimik, hawak ang journal. At habang binababa niya ang bundok, narinig niyang muli ang boses ni Mara sa hangin. Mahina, pero malinaw. Ang Banahaw ay buhay, at ang mga kaluluwa hindi kailanman umaalis. Maraming salamat sa pakikinig sa huling bahagi ng kwento ng Mount Banahaw, ang bundok ng mga kaluluwang hindi mapakali. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa Ghosttery, kung saan ang bawat kwento ay may halong hiwaga, katotohanan at kilabot.